Ayan, napakasarap maligo, napakaganda ng wave. Uh, naligo. Oh, um, wave ang pool, oh. Ganda, oh. Kuya, si Miguel at Kisilin, si Mama, ayun, kaway-kaway. Saka si Ate Monica. Ah, ano, lakas ng ano, lakas ng hampas, oh. Oh, ay, mahampas nga ang ulo mo dyan. Huwag ka dyan sa gilid. Baka mahampas yung ulo mo dyan sa bato. Oh. Ang lakas ng ano. Ang ganda, sarap. Sarap maligo. Yan, sarap maligo ito guys. Dito lang yan guys, makikita sa Ashore Urban Resort and Residence. Ito sa Parañaque. Malapit lang to sa S M. S M Bicutan. Ayan na. Yan. Guys, uh, kung gusto nyo mag uh, chillax chillax guys, hanapin nyo lang ang ang Hirkasa Stay. Yan. Dito sa Ashore Urban Resort and Residence. I-recommend kayo yung ano, yung room. Magandang room. Saka affordable pa ang presyo. Alright. See you. Okay, bye-bye. Hanggang video lang, hanggang taga-video lang ako. Ako lang taga-video kasi hindi ako nakaswimming. Bawal. Bawal daw ang mga pugi. No, you know. Okay. Bye-bye. Yahoo!